Morning! It's Monday. Ay guys, day off namin kahapon. Kaya, eto ngayon. Yung artificial grass naging brown na. Isang araw lang na hindi mo mawalisan to, guys. Ganyan ang mangyayari. Dahil diyan, naging basurahan na ang garden. Inumpisahan ko na, guys. <laughs> Pinapagpag ko na yung mga cushion. Ayan. Guys, good morning guys. Yan. Yan ang tanawin ko tuwing umaga. Pag magsisimula ako sa paglilinis. Okay, guys, umpisahan ko muna yung paglilinis.
Tapos ng pagwawalis guys, yan. Po, meron pa doon. Dadakutin na lang natin. Done. Apat na supot. At malinis na naman. Yan. Op, ayos ko muna yan. Alright.
Hello! Good morning! Morning guys! So ngayon guys ay tapos na kami sa aming pagliligpit sa taas. At meron akong hinugasan dito dahil iluluto ito natin mamaya. Yan. Alam niyo to? Yan. Binili namin yan nung nakaraang araw nung lumabas kami nung Sabado. Saluyot. At iluluto ko yan para kay paring Draco kasi Pero titikman natin mamaya. At meron din ditong kangkong. Kangkong. Unti lang siya guys. Kayo ba'y kumakain ng kangkong? So ito guys, itong saluyot. Binili ko to ng 3 euro. At ito naman ay 2 euro. Yan, 2 euro yan. Nakabili rin ako ng ampalaya. Yan. Tsaka, hi! <laughs> Tapos na si Pareng Draco sa paglilinis sa labas. Meron din akong hinugasan ng mga gulay kanina. Actually, dumating na yung amo namin. Nag-akyat na ako ng breakfast niya. So, naghugas tayo ng mga pang-salad mamaya. Para hindi na ako maghugas-hugas habang hinihintay si Pareng Draco dahil ngayon pa lang kami magkakape guys. Kasi hindi ako makapagkape nang hindi siya kasama. Oh, ganun din ba kayo? Yan. Kaya <laughs> yan, magtitimpla na ako ng aming kape.
Gusto ko ng cold water, cold coffee.
At nag-boil din ako guys ng egg para sa kanya. Baka gusto niyang mag-breakfast. At ano gusto mo?
Cold.
Gusto daw niyang cold coffee guys. Kaya bigyan natin.
Gusto ko ng maketo.
Maketo daw. <laughs> Maketo. Meron din akong dito ng in-squeeze para sa akin mamaya. Pang 11 o'clock. Ay, Scoopy.
Wow. Coffee.
Tikman ko nga guys kung masarap. Tikman mo parang Draco kung masarap. Diba?
Okay na.
Okay na? Hindi ko nalalagyan?
Hindi na.
Ayan, tama na yan. Hi guys! <laughs> Hindi ko na nabidyohan guys yung ano, naluto ko na yung ating, ayan. Inano ko na lang kunting suka at soy sauce. Ang tawag na nito?
Ano yan?
Saluyot.
Ay, saluyot.
Hindi. Saluyot. Nandito pa lang yung kangkong. <laughs> Kunti lang yan.
Kangkong. Yan yung kay Maring Hera dahil hindi niya sigurado kung yung saluyot eh pwede sa kanya.
Baka ano. Di ba ang saluyot bilong yan sa ano?
Baka magka-allergic na naman.
Okra? Hindi.
O, parang ganun.
<laughs> Parang ganun kasi. Mabilis lang to guys.
Gisa, gisa lahat kami guys. Pero mayroon akong ulam.
Ulam. Ayan, nakaluto na ako ng kanin.
Yan. Anong pagkain ng mga amo?
Ito yung pagkain. Eh, chicken tagliata. Saka salad.
Okay.
Saka rice.
Talagang balik vlog na naman ba tayo?
Ayan.
<laughs>
Time check guys is 12:20 pa lang naman. 12:25 pa lang. Maaga kaming kakain ngayon.
Doon tayo sa labas kakain?
Ha? Oo, para masarap kumain sa labas.
Oh.
Kasi mainit na.
Doon, alam nyo naman guys, di ba doon tayo kumakain pag summer? Para ma-enjoy mo yung huni ng, ang tawag niyan?
<laughs> Andidit.
Andidit.
<laughs>
<laughs> Huni ng, ano, andidit.
Andidit.
<laughs>
<laughs>
Wait lang! Nasa isip ko pero hindi ko masabi. Huni ng, hindi!
Kuliglig. Kuliglig.
Kuliglig. Kuliglig sa gabi yun.
Sa araw, anong tawag mo doon?
Kulaglag. <laughs>
<laughs> Kulag-kulag.
Kuliglig ba? Kainan na!
Kainan na guys.
Yan guys, kainan na.
At yan yung ulam namin.
Ulam mo.
Kangkong, saluyot, at dinakdakan. Yan o. Nasa labas kami guys.
Nagra-rice ako. Unti lang naman. <laughs>
At yan yung view. Okay. Kangkong oh. With rice.
Itra-try ko yan last. <laughs>
Dami kasing allergic nito kaya yan.
Try natin yan last. Kain na guys.
Nag-e-experiment pa yan kung ano yung mga pwede sa kanya. Dahil hindi pa siya sanay sa allergy niya guys. Kaso mas marami yata yung allergy niya kaysa sa pwede sa kanya. Okay, kainan na.
Tabang?
Bye muna. Lakas na naman ng hangin.
Ito guys. Nag-iisip pa ako kung <laughs> titikman ko rin din.
Masarap sa labong yan.
Sa Pilipinas, uso na yung labong ngayon. Kasi tag-ulan. Ayun guys, tapos na kaming kumain.
Maringara. Ano nga pala sabi ng amo kanina?
Guys, malapit na kaming pupunta ng island.
Malapit ng Kirkira.
Sa Corfu, yung pinupuntahan natin. You remember? Sabi niya, mga 20th daw ng July ay mauuna si Pareng Draco doon sa Corfu kasi nga yung bunso at saka friends ay mauuna na doon. Saka yung panganay naman ay maiwan din dito sa bahay. So, mauna siya at mahuli ako. Magple-plane na lang daw ako. At guys, naghanap ng part-timer yung amo namin.
Although sinabi naman niya na hindi naman magluluto doon dahil kakain sa nanay, pero yung paglinis, mga ganun. At di namin alam kung saan kami maghahagilap ng part-timer dahil siyempre yung mga iba ay pumupunta din ng island.
May mga trabaho na rin. Saka maraming trabaho ngayon, summer na.
Oo, summer. Madaming naghahanap.
Pero kung wala namang mahanap, di pagtiyagaan na lang. Kayang-kaya naman.
<laughs> Kakayanin na lang.
<laughs> Kasi ang iniisip lang kasi ng amo ako, kasi mauuna ako. At may mga kasama na ako doon.
Siyam daw.
Maiiwan siya, si Maring Hera dito kasi andito pa yung mga amo at darating yung alaga naming isa na galing Amerika.
Oo. Oo.
So kailangan may at dito dediretso. Kailangan may mag-asikaso din dito. So kung ako naman, kung walang mahahanap, kayang-kaya naman yan guys.
Ako pa. <laughs>
Kami pa. Pinoy to.
Alam nyo guys, yun lang talaga nagpahanap ng part-timer ang amo sa 20 years naming paninilbihan dito.
Yan talaga. <clears throat> Eh, tiyaga-tiyaga lang guys, ano pa, eh, para sa pangarap, para sa kinabukasan.
So yung kasama namin naman namin noon,
Sabi nga sa Parable of Sower na dun sa kwento na yon, di ba nga nagtanim, naghagis ng buto at yung tumama sa lupang mataba, oo.
mataba.
Yun ang tumubo ng maganda at bumunga ng maganda.
Maganda.
So, yun, doon lang kami kumakapit guys. Yung sipag namin, itanim lang sa tamang lugar at siguradong magbubunga. Kaya sa ngayon, puro tanim lang kahit day off. Ayan, puro sipag lang. Sipag-sipag lang. Araw, ay, sige nga.
Araw-araw lang.
<laughs> Mistake. Araw-araw lang.
Hindi ko <laughs>
<laughs> Wala pala to.
ma-remember. Araw-araw sipag lang, ganun.
Ayun. Sige nga, sige nga. Ulit, ulit, ulit.
Araw-araw sipag lang. Hindi ko na alam ang continue.
<laughs> Mahina. Ayan guys. So, tanim lang. Is tamang lugar. Tamang pagtataniman. At mamumunga at mamumunga din yan para sa kinabukasan. Okay, Maring Hera?
Tama o tinamaan ka? So yun guys,
Nakapagkwento lang.
malapit na ang korpo.
Next week.
Next next week na pala. Oh, bilis lang yun.
Next week.
Okay, bye-bye muna. Yan guys, may dumating na bulaklak para sa amo. Yeah, ayos lang ni Maring Hera.
Nako.
Kunin natin yung isang vase, guys. Yun.
Akyat ko sa taas to.
Siguro, ewan ko.
Sige. Sa taas. Sige muna na.
Lilium, di ba?
Lily, oh.
Dito.
Lily. Favorite ng amo.
Pag bumuka yan, sobrang bango dito sa loob ng bahay. At saka pink yan.
Pero baka ipapababa din to kasi nagdudumi yan sa taas. Pangit. Dagdagan ko pa guys.
Okay.
Yun po. Tapos ko na. Guys.
And maraming plansahin si Maring Hera dahil kararating ng mga amo. Yan.
Good night, Grandfather.
Sige muna guys, at tutulong muna ako.
<laughs> Parati ka. Tapos ko na.
<laughs> Ah, tapos na na?
Ah, saan ka tatulong? Gusto mo hintayin mo yung dalawa pa doon, no?
Mamamalan siya sana.
Nakasalang.
Sige, sige, sige.
Mga brief mo.
Ayan guys.
<laughs>
<laughs> Guys, kakain na yung amo, panggabihan, dinner. At dalawang klaseng salad. Green yung ginagawa ni Maring Hera at saka yan, cabbage carrot salad.
Cabbage.
Biftekia ke egg. Kakain na rin kami, guys. Yun, kanin.
Sure ka ba siya ito? Parang binili lang ito guys sa Pilipinas. 25 pesos.
Yan sa Turo-Turo. Yung 25 isang sukat.
Tapos isang takal lang din na kanin ang kainin mo.
Hindi, mayroon pa yata ako niyan sa loyot.
Ah. Okay.
Tapos na. At kumakain na si Maring Hera. <laughs> Tapos na rin kami guys. Nanonood ng cartoons. Pampabata. Ayan. Bye guys.
<laughs> Bye.
Bye.
Bye guys. See you again tomorrow.